Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Sa mababa si ano. Oh, dito ka mangkukulam. Yan. Upo ka dyan. Yan, patong ka dyan. Okay. Huli na, tapos na yan. Dapat ka pa. Yan. Oh, tignan ko lang kung dito mahuli. Tapos ka ngayon. Sorry, sorry, sorry. Kasi. Yan, okay na yan. Ayaw mo yung pahuli ha. Dito huli ka ngayon. Sige. Mga ngayon, dito naman tayo sa Quezon. Gagamutin natin si Yoli. Ilan taon, ilan buwan kayo din nakalakad? Na? Dalawang buwan. Kumukulam sa kanya matapang. Anong pangalan mo? Joshua. Joshua. Yoli, isipin mo si Yoli, ha? Kakalakad ka na, Yoli. Akong bahala dyan. Yung kumukulam sa'yo, buwang eh. Ayaw makipag, ano sa akin, ayos eh. Isipin mo, Joshua, ha? Sige, pikit, Joshua. Mahal na Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Basbasan niyo si Joshua na wala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag yung kay, nagpasakit kay Yoli, naglumpo kay Yoli. Pumasok sa katawan ni Joshua. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Dinggin na aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit dito kay Yoli na pumasok kay Joshua. Mga gabay kong elemento, papasukin niyo na, tulak niyo dito sa katawan ni Joshua. Mulay sa patumanti, Santo Domini, likum sa likum. It solorum, yujore ay solorialista kitak nata nata kabanatak Santa Mater, di akop salman. Aka ba Eric Salbala Santa Makapnyari na Beren Maria Lucia Mission. Pasok! Ikaw mangkukulam ka, matigas ang panga mo, pinahirapan mo ako ah. Tignan ko lang, apoy at kuryente, dadaloy sa katawan. Hindi matitiis, sampung beses may hindi, mainit na mainit. Iksak, ikmaksok. Pasok! Ano, tatanggalin mo? Sagot, mangkukulam. Tatanggalin mo ba? Sagot! Matigas ka pa talaga kahit ka ganina. Tatanggalin mo ba? Mangkukulam! Tatanggalin mo, sagot! Tatanggalin mo kayo liyan. Ha? Tatanggalin ba? Lakasan mo!
Opo.
Bakit mo kinulam yan? Babae ka, lalaki? Sagot!
Babae po.
Babae ka. Kapitbahay! Kapitbahay!
Hindi po.
Malayo!
Ayaw po.
Pinagawa lang sa'yo. O ikaw nagpagawa? Sagot!
Hindi po.
Inutos lang sa'yo?
Opo.
Ikaw mismo ang kumulam.
Opo.
Ano nagutos? Bata o matanda? Sagot!
Matanda po.
Ano?
Matanda po.
Matanda nagutos. Ano nilagay mo dyan? Bakit nilumpo mo yan? Sagot! Bakit nilumpo mo?
Opo.
Ano nilagay mo sa tuhod niya? Hindi makalakad yan. Ilang buwan na? Makakalakad na yan.
Opo.
Tanong ko nga sa'yo, ano nilagay mo? Ha? Ano nilagay mo?
Simple lang naman po.
Anong simple? Tinik ng halaman, tinik ng isda.
Isda po.
Tanggalin mo, ha? Tatanggalin mo.
Opo.
O, taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka? Taga saan ka?
Malayo po. Ah.
Alam ko nga malayo, malayo to, malayo nga sa Barangay fourteen Caloocan to eh.
Batangas po. Ah.
Taga Batangas ka. Ito po yung mangkukulam, taga Batangas. Bakit umiiyaw? Masakit? Ah, papel lang yan, papel lang yan. Tatanggalin mo na.
Opo.
O, tanggalin mo, makakalakad na yan.
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Baka kwento barbero ka lang.
Opo.
Palalakarin mo, hindi?
Opo.
O, sige, ako yung niwala man sa'yo. Palakarin mo ngayon na pag hindi makalakad dyan, lipat ko sa'yo, nilagay mo tinik ng ano dyan. Ayusin mo. Mayos ka. Hindi ayos mo yung paa mo. Sige, tang, ayan, no, tanggalin mo yan. Palakarin mo, ayusin mo! Ipitin ko yung paa mo. Hmm. Palakarin mo yan, nilumpo-lumpo mo yan, yung nilumpo niya. Palalakarin natin yan. Kailangan makalakad yan, ha. Nilulumpo mo eh. Tanggalin mo! Galing ka mangkulam, tagal magtanggal.
Wala na po.
Pero pa! Ubusin mo, ubusin mo! Sa'yo ko kaya ibalik yan, balik ko sa'yo. Gusto mo? Gawin ko ganyan sa'yo, lumpuin din kita. Nang hindi ka na makapangkulam. Gusto mo, lumpuin kita? Ay, ayaw mo pala, huwag mo lulumpuin yan, nilulumpo mo eh. Ayun ba inutos sa'yo, lumpuin mo yan?
Wala naman po.
Gumagang ba pag nawa ka, Yoli? Ha? Kailangan makapag-jogging na yan dito, ha? Kailangan makita ko tumakbo yan. Pag hindi nakatakbo yan ng ano, paglaruan ko rin yung paa mo. Sa ilalim ng paa, sa ilalim. Sa ilalim ng paa. Yan, dito, sa ita. Yan, sa ilalim ka bumanat. Pag ganon. Ubusin mo. Kailangan magtakbo-takbo yan. Kailangan magtalong-talong ka, magano ka, jumping rope. Tignan ko kung maka, ano ka.
Sprite daw, pasuyo, Nel.
Hmm.
Ang giling.
O, kabila naman, kabila. O, lapit mo yung paa mo. Yan, kamay bila ko doon. Yan. Ay, sa ita, mula sa ita. Mahina lang taga-tuhod mo. Ha? Yan, ubusin mo yan, ha. Tapos tatawagin ko yung nagutos. Hindi man ako taga rito eh.
Maliit ba, te? Maliit.
Taga Caloocan ako, taga Batangas ka.
Hindi, wala na.
Pati sa lalim ng paa. Angal ka ng angal. Tanggalin mo.
Pagod lang.
Pagod lang, magaling ka, napagod ka, galing mo nga mangkulam. Oh, sige, lumakad ka ngayon. Tignan ko. Huwag kang tatakas ka, mangkukulam. Lumakad ka kung meron pa. Ano, wala na? Saan? Sa ita. Sige, mo po ka dyan.
Pero hindi po siya talaga nakakalakad.
Pero gumaang na.
Hindi siya makakasama.
O yung ita, sa ita ka naman magpahit.
Ay, kutsara.
Okay lang.
Lumapit ka sa hita niya, halita, ayan, o, sa hita, ayan, o. Tanggalin mo, ilalim ng hita, sa kasaysayan, o. Tanggalin mo yan, yan. Ayan, tanggalin mo. Yan, meron pa. Pero nawala na yung sa binte. Oh. Pero gumang yung pakiramdam mo, hindi. Oh, sige, at least makalakad ka. Buti, naligas si Mang Kegoy sa Quezon. Sa kabila, masakit din? O, ilakad mo ngayon. Sige, titignan ko kung makakalakad ka na maayos.
Ay, ano, i- ano mo ang katawan mo?
O, nayakbang mo ng maayos, ha. Hindi na umangmang, ha. Ha? Ilakad mo pa ulit. Hoy, huwag ka tatakas, mangkukulam, ha. Ilakad mo ng maayos. Sige, huwag kang hawak. Yan. O, nayak, nilalakad niyo na po ng maayos. Hmm. Naitatapak mo na? Yoli, naitatapak mo na? Okay, okay? O, mamaya, patatakbuhin kita sa, sa highway. <laughs> Ay, huwag ka tatakas, mga kapatid. Corner rin yan. Ano, okay, hindi. Dito ka. Lakad ka. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame, Sator, Arepo.
Eh, dapat yung tiil.
Dito ka. Yan. Nawal, wal, dito, lipat ka dito. Hoy, huwag ka tatakas, boy takas. Hoy, mangkukulam. Busin mo na, simutin mo pa, meron pa ba? Saan? Sa hita, balik, balik, lumapit ka, lumapit ka. Lumapit na to, sige. Dito kayo. Yan, sa hita, busin mo, ita mo la pa. Yan, sige, sa hita, pag ganun. Ganun hindi yung pagod, pagod, dali mo nga mangkulam, pagod ka. Ano, ano pakiramdam mo? Yoli, may nagbago, wala? Nakalakad ka na. Hindi ba kaya lumakad na walang hawak? Ngayon, nakakalakad ka na ng walang hawak. Ayan po yung nakakalakad na ng walang hawak. Huwag lang pagod, magaling ka nga mangkulam eh. Pilit mong tanggal ka dyan, puro ka lang kulam, magaling ka mangkulam, ayaw magtanggal. Hmm. Kaya kaya kulamin ko, paglaruan kaya kita, ma ma masaya, ma masaya ka ba? Pag pinaglaruan kita? Pagulpi kita sa mga alaga kong kapre, gusto mo? Mga kapre, torture niyo yan. Paligiran niyo. Anuhan niyo ng tabako yan. Kaya nakikita mo sila. Ha? Marami konti. Sagot. Maraming kapre nakapaligid sa'yo. Gusto mo, pagulpi kita dyan? Eh, matapang ka eh. Sigurado ka ba, ano? Isa pang pahid, isa na lang, isa na lang. Pahid, ayusin mo. Dalawang kamay.
May katulong ka bang ano, mangkulam dyan? Ha? Sagot ka, para hindi ka na mapagod. Meron? Solo mo lang? Sige, lumakad ka ulit. Walang hawak ka. Sige, ikaw mag-isa maglakad. Ayan, nailatapak mo na, di ba, na walang hawak?
Tapak niyo na.
Ha? Nailalakad na, pero hindi ka nakakalakad na walang hawak. Ha? Nailalakad, hindi yan nakakalakad na walang hawak. Nge, ah, nakakalakad na na walang hawak. Sige, lumakad ka pa ulit. Sabay ka sa akin, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame. Ano pakiramdam mo, nakalakad ka na ng walang hawak? Na? Magang na? Masaya ka, natanggal. Ano gusto mo dito? Patayin na natin? Hoy! Salbahe ka eh, todasin na kaya kita. Mangkukulam!
Tao po ba yun?
Tao to, tao.
Lugar po.
Tusan lang daw siya eh. O sige, alis ka na dyan, mangkukulam. Tinanggal mo na ba? Wala na. Nagutos sa'yo, bata pa.
Medyo matanda na po.
Na?
Medyo matanda na po.
Taga Batangas ka.
Opo.
Hmm, ilang taon ka na taga Batangas? Mangkukulam, ilang taon ka na?
thirty plus po.
thirty plus ka pa lang. Kukulam ka na. Sige. Alis ka dyan, tawagin ko yung nagutos sa'yo. Pasok yung nagutos dito. Pasok. O, ikaw. Bakit mo pinakulam si Yoli? Sagot! Bakit mo kakaw pinakulam si Yoli?
Inggit lang po.
Lakasan mo!
Inggit lang po.
Babae ka, lalaki?
Babae po.
Kausapin mo Yoli, baka kilala mo. Bakit ka nainggit kay Yoli? Kausapin mo, ikaw makipag-usap. Tungkol ba sa mga asawa-asawa yan? Ha, selos-selos? Ha?
Inggit lang po.
Tang, ano nga eh, tungkol ba sa mga asawa-asawa yan? Saan lang?
Trabaho po.
Sa trabaho nino? Tatrabaho ka ba, Yoli?
Dati.
Ay, nainis lang sa'yo ito eh. Sa trabaho daw eh. Magkasama kayo sa trabaho? Ha? Ano? Magkalayo?
Nakita ko lang po.
Na?
Nakita ko lang po.
Nainis ka lang, git ka. Humingi ka ng sorry kay Yoli.
Yun, sorry.
Pero mo, ilang buwan ka binalto na nito? Na?
Dalawa.
Dalawang buwan mo, hindi ka naawa, hindi mo pinatayo, nilulumpo mo. Ha? Hindi ka ba naiya? Hoy!
Kaya po na po sir.
Ikaw kaya lumpuhin ko, gusto mo? O, sige.
Pero wala na mabigat sa likod. Ulo. Ito lang problema mo. O, kayod ka pa rin dyan. May kasama kang dasal paglagay dyan. Kayod. Ayan, magtanggal ka dyan para tulong mo na kayo liyan. Kulang ka ng kulam eh. At least nawala yung kulam mo. Masaya kang lalakad ng nakangiti. Hmm, nakalakad ka na.
Ano po?
O, sige. Alis ka na dyan. Huwag mo na ulitin ha.
Ano po?
Hoy, Joshua. Alis na dyan. Joshua, balik. Magluluto ka pa. Hoy! Tanghali na. Magluluto ka pa. Ano naalala mo? Anong wala? Ang dami mo sinabi.
Ah, pare.
Wala ka malala? Hoy! Wala ka malala?
Nagguba naman.
Ano nga naalala mo?
Ba naman noon?
Ano naalala mo?
Wala naman po.
Anong wala? Ang dami mo sinabi. <laughs>
Wala magtawa pati oh, kauhaw.
Dito ka lang muna, Joshua. Wala ka ba talaga malala?
Wala naman po.
Uh, wala malala. Sige. Ay, ako yung instrumento lang. Ginamit ako ng Diyos Amang makapangyarihan.
Wala pa David.
Ako'y simple lang. Instrumento lang tayo. Tap, eh, ginamit ako ng Diyos Ama para magamot si Yoli.
Ako na signal lang daw. Mas kauhaw daw magtawa.
Sige, sabay kayo sa akin. Magpasalamat tayo sa Diyos Ama. Oh, mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapalakad nyo kay Yoli.
Para sama. Salamat po. Ito pala ka.
Amen? Amen, amen. Kamay. Okay, nakakalakad na po si Yoli. Ikaw, Yoli, nakakalakad ka. Ano pakiramdam mo?
Oo,
Na? Magang na, eh po, nagpapatunay, pinalakad. Ang hindi pinalakad ng tatlong buwan. Ilang buwan? Dalawang buwan to, hindi makalakad, pinalakad. Pakita mo sa kanila. Pinalakad ka na walang hawak. Ayan. Yan po, eh, naglalakad na. Ayan. Walang hawak yan. Hmm.
Para masanay.
Ah. Uh, yan po, eh, nakalakad. Balik ka na dito. Oh, balik ka na dito. Maganggang na.
Bebang.
Ah, dito ka po ka.
Wala?
At least, eh, napalakad na.
Losa ko pare.
Opo na. Ako na rin magtutuloy na magkamot niya. Sige, salamat po sa mga manonood ng mga kaibigan ng Caloocan.
Nagboba ka gani ha?
Hanggang dito na kami, napalakad ko na yung tao.
Inigtang ka dyan na ako.